Naya! Stand up, stand up.
Tumayo na kayo, Papa. Huwag na kayo matigas ang ulo.
Huwag mo akong guluhin, pwede ba? Umalis ka na. Iwan mo ako.
Gawin niyo ito para naman sa amin ng mga anak niyo. Dapat na...
Hindi kita anak.
Yun na. Stand up, stand up.
Wala akong pakialam sa inyo.
Kaon. Mm.
Alam niyo ba kung ano sinasabi niyo? Ulitin niyo nga, Papa. Ulitin niyo!
Mm.
Ayaw na kita makausap. Iwan mo ako mag-isa. Lumayas ka rito.
Wow, sarap, sarap.
Ang sama niyo naman. Hindi na namin kayo dapat alagaan. Yun ang dapat sa inyo.
Yun nga ang gusto ko. Kalimutan yung buhay pa ako. Gusto ko na nga umalis dito. Yung hindi nyo na ako makikita kahit kailan.
Magaling. Magpatali kayo sa inyong kalungkutan at magmukmok sa isang tabi. Madali na lang maiiwasan ang mga obligasyon ninyo at mga responsibilidad, di ba?
Wala akong obligasyon. Tapos na. Huwag na kayo umasa sa akin. Lalo na kayong tatlo.
Sa panahon na kailangan namin kayo, iiwan niyo kami. Anong klase kayong ama?
Isang ama. Ama? Nakakatawa naman na umasa ka pa para lamang magdrama dito.
Sarap. Hoy!
Samantalang nagdurusa sa sobrang lungkot.
Na, na, na. Mm. Ah. Mm.
Yun ang dahilan kung bakit tinatago siya ni Fernando. Dahil isa lamang siguro siyang mahirap na babae. Tulad din ng iba niya. Ay, Senyor Valeria, baka nagkakamali kayo. Isang lalaking tulad niya na nag-iisang anak ng isang kilalang pamilya na ubod ng yaman. At iginagalang ang apelyido ng lahat ng tao. Baliwala naman sa kanya ang lahat ng yun. Maniwala kayo, malaki ang respeto sa inyo ni Senyorita.